Ayan, na-acknowledge po namin si Ate Ningning po. Ayan, mag-hi ka naman po sa kanila. Ayan po, hello po. Okay, so sige po, dahil tinawag ko na po si Auntie Ningning, ayan, tinatawagan ko na po siya para magbahagi ng kanyang birthday greetings para sa ating birthday celebrant for today. Palakpakan po natin si Auntie Ningning.
Birthday, ate. Ang masasabi ko lang po, siya po ang kapatid ko. Napakabait po talaga niya kahit sa amin magkakapatid. Wala po akong masasabi. Happy birthday, ate. Sana mahaba pa ang buhay natin parehas. Malayo ka sa sakit. Yun lang po. Wala po ako masasabi sa kanya.
Ayan, so pwede po ba kami makahingi ng isang picture lang po? Picture daw po kayong dalawa. Ayan, sino pong pwedeng mag-picture po para sa kanila? Ayan, picture taking lang po sa magkapatid po. Once again, palakpakan po natin si Auntie Ningning. Ayan, kapatid po ni Mami Glenda Macaspac. Okay, so at this point, ayan, so ang next po na magme-message po, Mami Glenda, ay through video call. Ayan, isa rin po sa mga kapatid po ni Mami Glenda. Ayan, so tinatawagan ko po si Ate Eileen para i-assist po kami sa video call po ni Tito Romy. Ayan, palakpakan po natin siya kahit nasa video call lang po.
Apin na mu pu kasi reni reng mabie, atlu na lang pu. Ausan ke pu.
Ayan, kino-call lang po siya sa Messenger po. Ayan, so once again, palakpakan po natin ang buhay po ni Tito Romy. Ayan, all the way from Northern Samar. Tama po ba? Okay, from Northern Samar po siya. Ayan.
Hello, Tito.
Opo, sabi po kasi ni nanay ko, ang mahal ng pamasahe kaya hindi siya mapapapunta. At yung sama din po ng panahon, isa rin po itong factor kaya, pero meron po kami malaking surprise kay nanay. Kahit mahirap, ginawan po namin ng paraan kasi matagal na po sila hindi nagkikita. Tito! Oh, kumusta? Ano yun? Ika!
Happy niya? Happy niya yata.
E na po balu, e na po balu, ma.
Ayan, once again, palakpakan po natin si Tito Romy. Ayan, kapatid po ni Mami Glenda, all the way from Northern Samar. Ayan, so it's a prank po, Tita Glenda. Ayan, so ang alam po ni Tita Glenda ay nasa Northern Samar po siya ngayon, pero hindi po niya alam ay personal po siyang magme-message ngayon sa kanyang kapatid. Ayan, so Tito Romy, ito po yung microphone po.
Ano ba yan? <laughs> Nakapag-agala.
Pasensya na kayo at hindi maiwasan ang emosyon mamaya. Ito ang sinasabi ng tears of joy. Alam mo, ang petsa 15 nito lang, tumawag yung kapatid ko sa akin. Pupunta ka ba dito sa Sabi ko, hindi, dahil alam mo naman, sabi niya, sige. At umuwi si Jillian, papadala ko dito. So bilang kapatid, talagang buo na ang loob ko. Talagang makakapunta ron.
Pagdating ng 18, tumawag na rin po siya. Tol, pasensya ka na. Hindi umuwi si Jilin. Hindi ko ikaw mabibigyan ng pamasahe. Sabi ko kung ganun, okay lang. Kailangan pupunta ron. Okay. Pagdating ng 19, yung bunso ko, may contact sila ni Jilin. Nag-video call din kami. Sabi niya, Tito, pumunta ka ron. How many years na kayo hindi nakita? 10 or 15 years kami hindi nakita. Sabi ko, paano? Bibigyan kita ng pamasahe. Pizza 21, bigyan kita. 22 alis ka. Pero ganito ang program natin. Sorpresa. Sabi ko sa kapatid. Alam niyo mga kapatid, grabe ang pagtiis ko. Nabubuhay na sa taas. Sa katatakot. Sabi ko, ginawa pa ako yung kriminal sa Samar. Sa ganito lang. Pero dahil lang sa program ng pamangkin ko, dahil lang mga pamangkin ko, mahal ko, tiniis ko ang lahat. Kain, tulog, kita, TV, patulog naman, makain naman. Tatlo sila na nagpalit-palit paghatid sa akin pagkain. Parang nakubid nga ako. Kaya, alabay, o kung darating pa, sana bigyan pa tayo ng mahabang buhay ng Panginoon. Dahil siya lang ang pag-asa natin. Kayo, ako, siya. Ang Panginoon lang ang dapat magbigay sa atin ng suporta, lakas sa ating pagkatao. Kaya, Sister, alam mo naman ang kahirapan yan. Pero dahilan sa program ng mga anak mo, pamangkin ko, tiniis ko ang tago-tago. Kahit doon sa terminal, marami akong barkada doon. Kaya, sinundo ako, dire. Sabi niya, "Tito, idiretso ko tong service ko to sa bahay para hindi ka makita kahit sino man." Alam niyo, minsan pumupunta sa terrace nila, gusto ko man nga makakakita ng maliwanag. Dahil parang bulag rin ako doon eh. Pero, kagina ba? Nabihis na ako. Ano ba yan? Tagal pa. Ito, natiis mo ang 2 araw. Ang isang oras hindi mo matiis. Doon din ako na-challenge. Sabi ko, sige. Tapusin natin to hanggat malakas pa ang ating. Kaya mga kapatid ko, ako sa November 5, 65 ako.
Ah, mas matuwa yan.
November 5. 1960 ako na tao.
Matanda.
Ito sa amin yun, ispiras doon sa amin. Ito, natao ko. Kaya sabi ko sa kanya, hindi man ako makapunta ron. Sa mga pinsan natin, doon lang ako mamimista para pag-celebrate ko ng kaarawan mo. Pero ang Diyos talaga, marunong lumingon sa taong mayroong nagmamahal. Sabi ng pamangkin ko, "Go, Tito. Go. Iso-surprise natin si nanay para matuwang-tuwa talaga." Kaya ito kami, kahit emosyon ng iyakan, talagang parte lang yan sa magkakapatid. Kung matagal kayo hindi nakita, talagang parte yan. Iyakan kayo. Kaya, kapatid, happy birthday. Kaya sana marami pang panahon na makaka-birthday ka. Kaya, thank you. Thank you. God bless you.
Ayan, thank you so much po, Tito Romy. Ayan, okay lang po ba magkaroon po kayo ng picture pong dalawa po ni, ayan, Mami Glenda po? <laughs>
I-surprise ko.
Surprise daw po. Ayan, so effective po. Ayan na, so, yung surprise po ninyo, wala po talaga siyang alam. Okay, ayan. So once again, palakpakan po natin si Tito Romy all the way from North Samar. Ayan, isa pa po, itinatawag ko naman po Auntie Nini para kayo pong tatlo po makapag-picture po kayong tatlo magkakapatid. Ayan, once again, palakpakan po natin ang mga kapatid po ni